So ayun na nga, dahil saktong-sakto nung pagpunta ko ng palengke ay nakakita ako ng tulingan na sariwa at mura, kaya naman ginrab ko na yung pagkakataon at bumili na ako. Eto nga, mahigit 1 kilo yung aking binili at sabi ko, isasaing ko to kasi ito naman talaga yung masarap na luto sa tulingan, lalo na kapag ganitong sariwang-sariwa. Kasi kadalasan dito nagmamahal, lalo na ngayon na palapit na yung mahal na araw, ang mahal ng isda. Kaya eto, sabi ko kapag sinasaing mas tumatagal kasi, pero dito sa bahay hindi rin tumatagal mga manay. Bali ganito nga pala yung ginagawa kong way para mas mapabilis kong matanggal yung bituka ng ating tulingan. Hihiwain yung pinakabandang puson niya sa baba para po talagang matanggal yung pagkakadikit ng bituka at hasang ng ating tulingan para hindi na tayo mahirapan. Kasi minsan, di ba, pag nagtatanggal tayo ng hasang, naiiwan yung bituka sa loob. Then pagkatapos natin matanggalan, huhugasan natin yan ng maigi. Mas mainam sa running water talaga para talagang matanggal yung kanyang dugo sa loob. Then ganito lang yung pagtanggal ng buntot niya. Sabi kasi ng mga matatanda, itong nasa part ng buntot, ito daw ay lason. Pero naniniwala ako na nagkakameron ng lason kapag talagang halpok na o luma na yung isda na nabili mo. Dahil ito naman ay sariwa, pero dahil wala namang mawawala kung gagawin natin. Kaya naman nakasanayan ko rin kahit sariwa yung isda na tulingan, tanggalan na rin ng buntot para sure na sure. Pagkatapos ko ngang malinisan at matanggalan ng buntot, ganito yung gagawin natin. Hihiwaan natin yan sa gitna para po pag mamaya pag dinikdik natin ng asin, talagang magpa-plat siya. Kasi gano'n naman yung pagluluto ng sinaing, no? Yung palapad yung tulingan. At isang paalala ha, kung meron kayong anak na kasama na magluluto ng ganito, mas mainam na gabayan natin para makaiwas sa disgrasya. At dito nga pala sa ating lulutuin ay hindi po ito kagaya ng sinaing na tulingan ng Batangas. Kasi ito po ay hahaluan natin ng mga sahog na pampatanggal ng lansa para mas malasa yung ating tulingan na sinaing. Then pagkatapos natin magilitan yung ating mga isda ay pwede na natin tong pitpitin na may kasamang asin. Ganito yung ginagawa kong way para mas mabilis natin maidikit or kumapit talaga yung asin sa katawan ng ating isda. So dapat nga meron tayo rito nga dahon ng saging, pero dahil nga ito ay gabing-gabi na, kaya naman hindi na ako nakakuha ng dahon ng saging dun sa aming puno. So ganito na lang yung gagawin kong way. Pinipitpit ko lang yung pinaka tiyan niya para talagang magplat o lumapad tong ating tulingan. Sa ganitong paraan, mas mabilis natin mapapalambot yung ating pagluluto mamaya. Then, ulit-ulitin lamang po yung procedure na aking pinapakita. Napaka-the best po nitong pang-stock, lalo na kung wala po kayong ref kasi talagang tatagal. At pagkatapos nga natin magpitpit o magpalapad ng ating isda ay dito sa ating kaserola o kaldero, kung ano man paglulutuan, ay maglalagay tayo ng taba ng karneng baboy bago natin ilalagay isa-isa yung ating isda.
Sa ganitong paraan, nakakadagdag po ng linamnam kapag may taba ng karne yung ating sinaing. Naglagay ako rito ng sibuyas at bawang paminta sa ating kaldero. Then layer by layer, ganun lang din ulit po yung gagawin natin. Isasalansan natin yung ating tulingan. Kung meron kayong dried na kamyas, o yung tuyong kamyas po mga manay, yung tawag doon. Mas mainam na ganun ang gamitin ninyong pang-asim. Pero dahil yung kamyas ko eh kabubunga pa lang, mga bubot pa, kaya naman susukaan na lang natin to. So ganun pa rin yung ginawa kong way. Naglagay ako ng bawang, sibuyas at luya. At meron tayo ritong paminta. Then nilagyan ko rin ng another na asin. At naglalagay tayo rito ng sukang Ilocos na 1/3 cup, or pwede rin kayong gumamit ng suka na kung ano yung meron dyan sa inyo. Maglalagay din tayo ng isang kutsara ng sinigang mix, yun po ay optional. At maglalagay tayo ng tubig na 2 cups. Mas mainam na mas maraming tubig para mas mapalambot natin ng maigi yung ating isda. Mas mainam din to na lutuin sa diuling o kaya sa gas range para po talagang mas makaiwas sa lakas ng kuryente. At dahil nga nandito ako sa kabilang kusina ko, kaya ang gamit ko nga ay induction cooker. Makalipas po ang 30 minutes, kapag kumukulo na, halu-haluin lang natin ng bahagya, pero wag na natin yan talagang hanggang sa ilalim ay halukayin dahil may tendency na madurog. Makalipas pa ang ilang oras, eto nga, malambot na at talaga nagmamantika na ang ating sinaing na tulingan. Again mga manay, ito po ay aking version. Alam ko marami magsasabi na hindi ganyan ang pagluluto ng sinaing na tulingan. Dahil yes, nakatikim na rin po ako sa mga ganung lugar na talagang ang pagluluto nila ng kanilang sinaing na tulingan ay kamyas lang, tapos tubig, then pakukuluan ng matagal, tas binalot sa dahon ng saging. Again, ako po ang inyong Madiskarteng Nanay at eto na, pwede na nating iserve ang ating lutong bahay na sinaing na tulingan ni Manay. Kain po tayo!